Pagod ka na bang pumila sa SSS branch para magbayad ng iyong monthly contributions or kahit na yung loan mo sa SSS? So pwedeng pwede na pong magbayad ng inyong SSS gamit ang GCASH. Pero dapat po ay mayroon po kayong yung tinatawag na PRN. So yan po ang ituturo natin sa video na to. So paano ba magkaroon ng PRN? So po pwede po mag-text sa SSS para magkaroon ng PRN at po pwede rin na mag-login sa inyong SSS member portal kung kayo ay meron ng member portal account at mag-generate lamang po ng PRN. Pagkatapos ay i-open nyo na po ang GCASH. So makikita nyo po sa GCASH, meron ditong bills. Ayan, itong pang-apat na icon. So i-click nyo po yung bills. Tapos ito nga po yung lalabas, pay bills. Tapos kailangan nyong hanapin dito yung government. So i-click nyo po itong government. Itong pangatlo sa second row, government. Click niyo po yan. Ito na nga po yung lalabas after i-click yung government. So po pwede niyo pong scroll up hanggang sa makita niyo po itong SSS or simply type SSS dito po sa itaas. Makikita niyo dyan, merong search bar dyan. Tapos pag ilagay niyo lamang po SSS at ito na nga po yung makikita ninyo. So pwedeng SSS contribution at maaari din yung SSS loans. So kung SSS contribution, i-click niyo po itong SS contribution. Ito na nga po yung lalabas sa SSS contribution. Makikita niyo po dyan. So yung total amount po yung ilagay ninyo sa itaas dito. So as you can see, 8 pesos lamang po yung service fee ng GCASH kapag nagbabayad ka ng iyong SSS. Sobrang mura lamang po. So syempre, una mong piliin itong account type. Tapos ilalagay mo dyan yung payment reference number mo. Tapos yung payer type at saka yung email. Yung email address po ay optional lamang. Maaaring hindi na po fill upan. Pagka-click mo nga po ng account type, iisa lang po yung lalabas. PRN lang po yung lalabas. Kaya kailangan po talaga ninyo ng PRN or yung tinatawag na payment reference number. So take note nga po, maaari nga po mag-text sa SSS para magkaroon ng payment reference number. So sa dulo ng video na to ay tuturo ko po sa inyo kung paano po mag-text sa SSS para magkaroon ng payment reference number. Gagawa rin po tayo ng separate video para dagdag kaalaman na rin po sa iba. So, syempre, piliin mo muna yung payer type mo. So, self-employed contributions, voluntary contributions. So, syempre, dapat alam mo kung ano yung payer type mo, di ba? So, OFW contributions, non-working spouse contributions. Yan lamang po ang maaaring magbayad dahil yun po mga workers ay yung employer po ang nagbabayad sa kanila. So, kapag nakumpleto na nga po yung pag-fill up mo, dapat nilagay na mo na rin po doon yung total ng iyong babayaran. So, kung 3 months yung babayaran mo, dapat yung total na po ng 3 months yung ilalagay mo doon. Wala na pong fill upan kung anong month or kung ilang amount per month yung dapat mong bayaran dahil automatic na po nila yung makikita through your payment reference number.
So, i-review mo ito, you are about to pay. So, yung total bill amount, yung service, ayan, service fee 8 pesos. Tapos, yung pinaka dapat mong i-review dito ay yung PRN mo kung tama ba dahil medyo maraming numbers yung PRN. Dapat i-check mo ang panigurado para sigurado ma-receive po ang iyong contribution sa iyong SSS. Kung okay na lahat, confirm mo na. So, tandaan na dapat yung pinaka-last mong makikita ay itong payment received. Ibig sabihin yan ay nakapagbayad ka na ng iyong SSS contribution. So, maaari mo pong i-check yan few days after kung nag-reflect na siya sa iyong member portal. Kaya napakahalaga na ikaw ay mayroong member portal account. So, meron po tayong video kung paano mag-register sa SSS member portal dahil doon mo po makikita lahat ng iyong contributions. Maaari ka rin doon mag-online salary loan at kung ano-ano pa. Marami pong e-services kapag ikaw ay may access sa iyong member portal. So ito na nga, tulad ng ipinangako ko, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-text sa SSS para magkaroon po ng payment reference number or yung tinatawag na PRN. So first pong gawin, dapat i-register muna ang iyong SSS number. So para magrehistro, i-text ang SSS reg. Tapos SS number, birthday. So yung birthday dapat yung format ay month, date, year. At isend sa 2600. So meron pong example dito sa halimbawa. Maaari niyo po itong screenshot, itong part ng video natin na to para po maging gabay ninyo sa inyong pagte-text sa SSS. So kapag registered na ang inyong SS number, maaari na po kayo mag-text para kumuha ng PRN. So i-text lamang po ang SSS PRN, tapos yung 10-digit SS number mo. Take note, SS number yan, hindi po yan yung card number. Hindi yan yung CRN, that is SS number. Tapos PIN, date of birth, same format nung nag-register ka. So meron din ditong halimbawa sa ibaba. Itong naka-yellow, yan po yung halimbawa na format. So paalala, ang service fee para sa bawat text message ay 2.50 pesos sa Globe at Smart subscribers at 2 pesos sa Sun Cellular subscribers. So sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to kung paano po makapagbayad ng inyong SSS sa GCash para mas mapabilis ang buhay. <laughs> So please subscribe to our YouTube channel para sa karagdagang mga impormasyon na maaaring kakailanganin nyo rin in the future.